Yan, nandito kami ngayon sa ano, sa farm. Dahil may mga pwede ng ano, pwede na to, no, Bin? Jin. Si Eugene Boy, nalasing kagabi. Vertical eh. Ano, loko. So yan, ang gagawin namin ay maglalagay ng ano, itong pampano ng mga nanunusok kasi sinisira nila yung ano, bunga ng ating mga gulay. So lalagyan natin ng pangpa-attract ito. Malaking tulong nito, malaking bagay kasi ano, dito sila dumidikit. So kahit hindi ka mag-spray, at dito sila pumupunta. Ayan, oh. Lahat ng mga klaseng lumilipad na naninira ng mga gulay natin, pupunta yan dito. Napakabango kasi. Talagang na-attract sila sa bango. Kahit tao na-attract. So maglalagay pa tayo doon sa dulo. Ganito lang, ganito lang ang paglalagay po. Sasabit lang. Tapos yun na. So ngayon, may nag-message sa akin na magpapadeliver ng upo. Bagay, pwede naman. Pwede yung ano natin. Pili na lang tayo ng patola. Maliliit. So, ngayon, di pa gumagaling yung boses natin. Natamaan tayo sa ano, sa laging umuulan noon. Yan. Dito natin naman ilalagay yung ano, isa. Para dito sila pupunta, wag yung sa gulay natin. Ayos. So ayan po, nailagay na natin yung isa dito. Yung mga nagtatanim ng gulay dyan, saka yung nag-ano ng mangga, alam nila itong ano to, pamamaraan para hindi ano, lalo yung nanunusok sa mga gulay. Napaka the best way na ano, pamuksa sa kanila. You know. Hirap hawakan yung camera natin, ah. Yan po. Napakabango kaya na-attract yung mga ano dito. Yan. Ayos. Tingnan natin yung nauna nating nailagay. Patola natin, maliliit pa. Hindi pa pwedeng ma-harvest, pero pwedeng pumili. Kasi may mga nag-order. Pipilian na lang natin sila. So, ito po yung outcome nung ano, unang nailagay na natin noon. Oh, ayan, ang dami. Daming nahuli. Yan. Oh.
Yan na po. Superfly na <laughs> ano. Kasi na-attract sila dito sa bango, kaya dito sila pumupunta. Malaking bagay at malaking tulong sa ating ano, mga gulay ito. Ayan. So lagyan uli natin para ma-attract uli sila. So ayan, lagyan uli natin to. Kahit konti-konti. Para babango uli at dito sila uli pupunta. Makikita nila marami yung mga kasamahan nilang nakadikit. Sasabihin, "Wow, maganda doon." Yun, panibago na naman yan. Oh, dito nga, tingnan nyo. Napakaraming huli. So, pasensyahan nyo muna yung aking boses kasi ano, talagang hindi pa tumitino yung ano. Inom nun tayo ng ano, kalamansi. Talagang natamaan tayo ng ano, paus. Lolo ko ako, nag-concert daw. Nag-concert. <laughs> Mga lumang nailagay natin noon, spray uli natin ngayon. Yan. Spray natin para dadapo uli sila dito. Kasi nung ulan ng ulan, nawawala yung ano, amoy niya. Yun. So, update sa ating ampalaya, yan oh. Marami na ring bunga. Di pa gaanong malalaki yan. So, huwag muna nating harvestin yan. Yan yung mga nilagay natin. So, yan yung mga upo. Yan oh, dami na ng bunga. Oh, yan oh. Ito yung mga upo natin ngayon. <clears throat> Masukal na. Masukal na itong ating ano, farm. Yung mga ampalaya, meron. Kaso lang maliliit pa, hindi pa pwede to. Ayan. After a day, saka tayo makakakita ng ampalaya. Yan, lagyan uli natin to. Yan. Gitna naman dito. Tawag kasi dito ay supernet. Napakabango. Amoy bulaklak.
Yes. Ayan po. Tingnan mo, maya-maya, may mga mahuhuli na po yan. So, ayan, tignan nyo, oh. Yan yung kalalagay lang natin kanina. May mga dumikit na. Ayan na, oh. Ang bilis. Oh. Mga dumikit na. Ayan na. Yan.